One year and four months lumbar spondylosis.
Ano-ano bossing nararamdaman mo?
Eto masakit siya dito sa may ano, sa may lower back hanggang ano na, baba, oo, talampakan.
Mm. Talampakan? Mm.
Kung minsan namamanhid na siya.
Mm.
Tapos kung minsan naman, parang may kinukuryente na ano, hanggang dito sa may ano, sa may singit.
Singit. Oh.
Sobrang sakit. Kung negative sa M R I, negative sa eh, ano, X-ray, wala rin magagawa ako ang ano, ang specialist cup na sa spine.
Mm. Mm.
Doon po muna.
Ay,
Ingat, bossing.
Balik na po.
Tita, Tita, I want, I want kan, I like tiny komot.
Alis lang, Charles. Pasok na po.
Yung sapatos mo.
Di makulat ang gamay. Yung, yung nakalamang lang sir, papasok na. Kaya ayaw ko lang hindi ipasok kasi gawa ng dito. Hindi ko ng sa sobrang powerful guy. Dahil siya. Ito lang yung sa sa
Higa po kayo, kuya. May video na po siya kanina, di ba? Yung lakad niya po.
Mm. Okay, game. So, magandang hapon sa lahat. Yung customer natin from
Asa na si Nueva Ecija.
uh, San Jose Nueva Ecija. So, ayun nga. Ah, uh, ano-ano bossing nararamdaman mo?
Eto masakit siya dito sa may ano, sa may lower back hanggang ano na, baba, oo, talampakan.
Mm. Talampakan? Mm.
Kung minsan namamanhid na siya.
Mm.
Tapos kung minsan naman, parang may kinukuryente na ano, hanggang dito sa may ano, sa may singit.
Singit. Oh.
Sobrang sakit.
Dapat check up na siya.
Oo.
Ano pong sabi?
Sabi wala namang ano sa findings sa ano, sa M R I.
Mm.
Sa X-ray wala rin.
Mm.
Ano naman siya.
Pati sa, sa M R I, wala.
Oo.
So, anong plano nila? Normal ka daw, ipipilay-pilay ka na.
Oo. Eh, sabi naman ng ano sa Baguio, i-ano sa ano, sa spine, sa espesyalista ng spine, sa buto.
Mm. Oo. Bossing, kung na M R I ka, yun na yun.
Mm. O kaya nga eh.
Mm.
Sabi ko, kung negative sa M R I, negative sa eh, ano, X-ray, wala rin magagawa ako ang ano, ang specialist cup na sa spine.
Mm. Mm.
Ako baka meron lang ako naipit na ugat or ano.
Kung hindi nakita ng espesyalista, tawag sa atin.
<chuckles> Specialty.
<laughs> Ang dami mong alam, nalalala ng tama mo. So paano? Ah, sir, ano-ano na mga napagawa mo sa kanya bukod sa check-up sa ospital?
Ano, pinahilot ko na kauna-unahan pa bago ako magpa-check-up nun.
Mm-mm. Opo.
Tapos umokey naman siya, nailalakad ko pero yung pain niya nandun talaga.
Mm-mm.
Saka hindi ko maiyuko.
Mm-mm.
Yun, hindi ako makakapagbuhat ng ano oo.
Na mabigat. Kahit naman sa akin, pagkatapos kitang hilutin, di rin ako papayag na yumuko ka eh.
Mm.
Kasi ibabalik ko sa dati, once iniyuko mo agad, mm, piti ka niyan, puto ka niyan palabas.
Oo, trigger. Mm.
So paano, game?
Game.
Tagal ang t-shirt na pa. Ang dami na pala itong napuntahan, may M R I. Gastos na to, no?
Mm.
Gastos na, sa gamot pa lang.
Sa gamot pa lang, tatlo iniinom niya eh.
Ilan buwan na po ba itong ganito siya? Taon na?
sixteen na, sixteen months.
Isang taon, oh. Oh.
O sige, tapa. O, dito sir. Sige, pababa ng kamay. Ano po ba trabaho ni sir?
Isang taon pa lang ako.
Construction nung ano, galing ako ng ano, ng, ah, Dubai tapos nung pagdating ko
Mm-mm.
Pakilala ko ito.
dito nag-construction ako kaagad.
Mm-mm. Saan to nanggaling? Doon pa sa ibang bansa?
Hmm, oo, naramdaman ko na doon. Tapos dito na na na-trigger.
Kahit sa x-ray hindi nakita, nagdikit-dikit to.
Oo.
Hindi, ne- ano, negative.
Negative.
Kahit sa M R I?
Mm.
Dikit-dikit to.
Ang na- ano lang sa M R I niya, ano, ah,
Nasa espasyo.
Ah.
hindi, ano, um, mild sciatica.
Mild. Oo, mild lang yung may may konting bukol lang na nakita sabi.
Wala, magbabaklas lang tayo dito. Kaso yung babaklasin, ang tigas.
Ang pula niyo.
Ha?
<laughs> Ang pula na dyan po.
Simulan nyo ng baklasin to. Teka lang. Buti may natira pang matino sa spine mo, kuya. Ayan na lang matino niya, oh.
Mhm.
Lahat yan damage na. Sige sir, taas na kamay.
Lumambot naman.
Lumambot naman na wala yung pagkaluwa. Kagabi luwa pa to eh.
Ah, haba niya na.
Teka lang, hatiin muna natin. Diyan lang muna.
Sir, nagpatulog na eh. Ano eh. Mahirap pa eh. Hirap siya maglakad.
Mm. Ah.
ten minutes lang.
Okay, so isa sa pinakamadali talaga na gawin, hindi talaga yung disc bulge or slip disc, hindi, hindi talaga yun. Ang pinakamadaling gawin, yung compress na spine.
Yes.
Matrabaho lang siya, pero hindi siya mahirap gawin kumpara mo dun sa mga technical na hilot na ginagawa namin dito.
Mm-hmm.
So if ever na may ganun kayong case, dalhin nyo dito. Tapos meron naman daw pala nakita, ano, lumbar spondylosis, tama?
Mm.
Legit naman, talagang dikit-dikit naman kasi talaga eh. Lupit ko, no? Alam ko na yung sakit. Hindi, ano, pamilyar na. Paulit-ulit kasi, araw-araw eh.
<laughs>
So paano? Ah, bago ko to ipa-lock kay John Paul. So, paalala po sa lahat, no advance payment. Ang checking in booking, libre po yun. And hanggang twenty-one na lang po kami dito sa Bulacan. Ang resume po natin is January three na. January three ba?
Three. Okay.
Oh, so ang resume po natin January three.
Friday.
Sa mga hindi makakahabol, pwede kayong humabol ng next year. So, God bless po sa lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year po sa lahat. Teka lang. Wala na. Paul player. Itong tatlo. Unahin mo ito na dito. Dito. Wala na. Piet. Ang tanong na lang eh.
Saan sa mga sir? Dito, dito.
Ito.
Dito na.
Ayan, oo, oh, kaliwa.
Yeah. Tanggal.
Harap ka dun, sir, sa mga kasama mo.
Harap ka dito kuya sa kabila.
Kailangan prinsesa. Eh. Tara, James.
Prinsesa. Ikaw ang aking prinsesa.
Prinsesa nila yan eh.
Uh, re-request lang namin yan sa aming prinsesa. Huwag siyang tatapak.
Kuya, ang ibon. Harap ka dito kuya kabila.
Oy, ay, na. Matatapos na kami. Woohoo!
twenty-four hours na lang ang target natin.
Makakatulog.
Eh, wala pa na.
Tara na.
Wala pa.
Wala pa.
Marimar, Marimar. Marimar. Nakakasi.
So, hindi siya ma'am nakakalain ng lakad.
Hindi po.
Hindi rin nakakatayo.
Makaka, nakakatayo po siya, nakakalakad siya, pero sandali lang. Kailangan higa siya ulit. Tapos pag uupo, sandali lang din, higa ulit siya, ganun.
Uupo din. Ayun.
Kaya pag ano, lagi siya nakahiga dyan.
Mm.
So, paano? Ah, dyan muna kayo. Pagpahingay muna namin. Papakita namin sa inyo kung magdo-normal ba. Ang sabi ng asawa, narinig din naman, hindi makatayo ng matagal, hindi makalakad ng malayo. Sa upo, ganun din. Ang komportable na lang higa. So, dyan muna kayo. God bless mo sa lahat. Kita-kita tayo. Tingnan natin kung ano mangyayari.
Yung pagtayo, oh,
Hindi, di ba bossing pinatayo ka ng medyo matagal-tagal? Ilang minuto yung kaya mong itayo?
hanggang thirty minutes.
Hanggang thirty minutes.
Tapos, oh, higa na ulit.
Ano kaya to? Saan mas masakit? Sa upo o sa tayo?
Sa upo.
Sa upo. Sa upo, gaano katagal yung kaya mo?
Mm. Ano lang, ah, ten minutes, fifteen minutes yun.
O sige, patayin mo natin ng ten minutes. Sige sir, tagilid. Ganito sir ang bangon lagi ha, ugaliin na to.
Mm.
Tagilid, upo, tayo. Diretso ng likod. Sige sir, tayo ka muna ten minutes yan. So after nito, pauupuin natin ng mga twenty minutes. Tingnan natin kung ano yung magiging reaksyon ng katawan ha. So dyan muna kayo, kita-kita tayo mamaya.
Ah.
So ten minutes namin pinatayo, successful. Tanungin natin, sir, may, may sumakit sa ten minutes?
Wala naman.
Wala. Pilay na pilay ito kanina?
Ayos naman.
Pilay na pilay?
Parang ganun yung lakad niya eh. Di ba, sir?
Oo,
Oo, ganyan, oo,
Ganun.
oo.
ganyan.
Nakasa nakahawak sa ano.
Nakaangat to, nakahawak sa ganito.
Oo.
Isang taon, questionable, anong sakit, walang makita, naghuhulaan na, sa kwento nila madam eh, parang daw naghuhulaan na lang daw yung mga espesyalista na nilapitan nila.
Mm.
Tama? So, dinala dito, hindi daw mabigyan ng solid na sagot kung ano talagang sakit. Dinala sa manghihilot na medyo may talent, medyo lang. Ayun, tingnan nyo ha, isang session.
Nasumok yun.
Tara sir, papaupuin ko muna sa labas ng thirty minutes, pilay nang dumating. So, hindi malaman ng mga doktor anong sakit. Dinala sa mga mang, sa manghihilot na medyo may talent. Alas tres eksakto, thirty minutes. Kausapin natin kung ano yung magiging sagot mamaya. Hindi makalakad ng isang taon. Isang taon, sir?
Oo.
Isang, isang taon at apat na buwan, tama ba?
Oo.
Oh. Ito naman yung kayang gawin ng manghihilot na sabing wala daw gumagaling sa mga basic-basic lang yun lang.
Babalik tayo dito.
Ano, sir?
Pagkatapos.
Bilis maglakad, wait lang. <laughs>
Pilay pala, ha? Sige dito, pilay. Pilay kanina.
Upo na lang. Mamaya na ako magsapatos.
Sige, boss.
Yung tsinelas ko na lang yung gamitin mo, Jeff.
Ah, uh, sir, dito ka na lang sa hindi initan para kasi, ano yun, thirty minutes din yan, baka mainitan ka naman. Dito ka na lang, sir.
Wait lang, lakad muna siya. O, upo muna siya.
Ha?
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 Ano?
Lalakad ka daw.
Lakad muna, upo. Upo na.
Putang ina, hindi ko na alam kung anong gagawin ko kung papaupo. Sir, lakad ka nga, sir, papunta dun, sir.
Ay, okay naman na.
Ano, naglalakad, oh.
Oh, yan. Hindi
Oh.
Eh, balik ka na, kuya!
yan ganyan siya maglakad.
Halika dito. Pero i-clear natin, clear na yung lakad. Yung upo. Ayun, kaya testingin natin, thirty minutes.
Yung upo.
Sige, sir, upo. Congrats po sa pamilya nito. Hindi ko alam kung anong tawag sa sakit niya.
<laughs>
God bless po. Cut. Ah, oh, thirty minutes. Ayan na, thirty minutes. Pag umupo ng matagal, dapat pilayan pag tayo. Tama?
Mm.
Oh, ito na si sir. So, thirty minutes. Ang tanong kung pilay ito pag tayo. Tayo, bossing, lagpasan mo yung kotse, lakad ka pabalik sa akin.
Ay, hindi, mayabang talaga. Hindi, mayabang ka. Si...
Kala mo bibili ng suka eh, no?
Siga na maglakad. Sir, balik sir!
Eh!
Anong naramdaman mo ng thirty minutes?
Wala naman, okay naman.
Sabi mo may bahagya pa dito.
Yung oo, yung bahagya dito tapos yung pamamanhid na lang.
Mas bahagya dito. Mahinang mahina na.
Oo.
Pero kung ikaw tatanungin, pwede na natin itong i-post.
Oo.
Oo. Halika dito, sir. So, ano talagang sakit mo?
Sabi nila, Sciatica.
Sciatica.
Hindi ko nga rin alam eh.
Ta or,
Kung ano nga sinasabi eh. Or ano, spondylosis.
ano
Oo, yun lang.
Lumbar spondylosis.
ilalagay natin? Marami kasi silang napuntahang doktor, so maraming nagbigay ng kung ano-ano daw na conclusion.
Oo. Na-conclude.
So, hindi ko alam kung ilalagay ko yon.
Mm.
Ilalagay natin.
Napagaling na lang.
<laughs> Hindi ko alam kung ano ilalagay kong title, pero bahala na. Makikita naman to ng editor natin. If ever na may ganito kayong sakit, or katulad ng sitwasyon ni Kuya, marami nang napuntahan, hindi ma-explain, hindi alam kung anong tawag dun sa sakit or saan nanggagaling. Bago gusto nyo pong subukan, gift of God po. So God bless po sa lahat, Team Tonyo, para sa inyo.
Mm.
Merry Christmas!